Hello guys! Ayan, magtanggal tayo ng mga flower. Ayan, ang ganda pa naman ng flower oh. Kaso, dito magsimula ang mealybugs. Ayan, tanggalin na natin. May isa pa din oh. Ayan, ang ganda pa naman niya. Sayang, pero kailangan natin tanggalin. Ganito lang ako magtanggal ng mga flower stalk nila. Ayan lang. Ganyan ko lang natanggal. Ito din. Ayan. Baka ano guys, no? Itong mga ano niya sa gilid, baka ano pa to, pwede pa itong i-propa. Ayan oh. Baka pwede pang i-propa yata to. Ayan. Try natin yan i-propa. Ito, di muna. Maliit pa. Dito tayo. Ito. Kunin din natin yung flower stalk niya. Tsaka ito din. Ayan. Dito guys, oh. Ano na? May dalawang pa ano na flower stalk niya. Ayan, oh. Dalawa. Palabas na dalawa. Tsaka dito din guys, kunin din natin yung flower stalk ni Albicans. Ayan. Dito din kay Monocerotis. Kunin din natin ang mga flower stalk. Ayan. Saan pa ba? Ayun, daming flower stalk niya. Ayan, ito. Si ano to, si Nana Hukumini. Ayan, daming flower stalk. Kukunin natin yung mga flower stalk. Ang ganda ng mga flower stalk, no? Yung mga flower-flower nila. San pa? Pero dito, ito, maliit pa lang. Hindi muna natin kukunin. Kasi maliit pa yung flower stalk niya. Saan pa ba meron? Yan guys, inopen ko na yung ano ko, grow light. Iba yung sa taas na color. Sa ibaba naman, white. Ayan. Ayan yan. Pero dito guys, wala pa munang ano. Mahal kasi. <laughs> Mahal kasi yung ano, yung grow light. Ayan oh. Yung ang aking Prince of Orange, ayun na may bagong tubo na. Pero nasira yung ano niya. Ibang leaves kasi na ano ng mga ng semento. Ayan oh. Nasira. Ayan pa pala oh, may mga flower. Kunin din natin.
Hindi pa ako nakalagay ng ano guys, ng mga names. Yung mga names nila hindi ko pa na ano sa hindi ko pa na transfer. Ayan, no? Nilagay ko muna dyan para hindi mawala. Ayan, may mga names pa na nasa papel. Saan pa ba may mga flower, flower? Dito guys, oh. Ito flower siguro to, no? Ayan, oh. Ayan, flower siguro yan. Ano yan? Si Bianca. Tapos si White Jew natin guys. Ayan. Namaalam na din si White Jew natin. Ano ba yan? Sayang. Dito naman guys, ayan. Tumaas na yung mga ano nila. Kasi walang araw dito na. Ayan guys, oh, tumaas na. Ayan. Wala na kasing araw dito na makaano, pasok. Kasi ang araw nasa ano na, nag-iba na yung direksyon ng araw natin. Kaya ayan na nangyari. Di na sila masikatan masyado ng araw. Siya dito guys, oh. Ayan. Yung ating red scorpion. Di masyadong maano guys, no, kasi yung ang color ng ating ko ano, LED light. Ayan. Sa malayo tingnan, ayan. Gabi na ngayon guys. Ano na? Malapit nang mag 6, hindi pa pala. 5:45 pa pala. Akala ko ano na. Ayan guys. Yung sa kabila, hindi masyado makita kasi walang ano, LED light. Dito lang si baba meron. Ayan guys. Yung ating mga bekya. Ayan, mga bekya natin. Yan na guys. Ang ganda ng ating mga bekya. Bekya at saka yung ating ano, purple champagne, pink champagne, black night champagne. Ayan sila, si Amber Rose. Ayan. Yung ating dugong guys, oh, ayan. Ayan guys. Ay, maraming ano. Ayan yung ating dugong. Ayan, yung mga curly-curly. Yung ating baron ball, dalawa sana yan. Kaso namatay yung isa. Nalusaw. Tapos yan guys, yung natanim ko kagabi. Ayan guys. Ito muna sa ano, sa palanggana ko nilagay. Ayan.
Bigla kasing umulan kagabi, kaya hindi ko natanim silang lahat. Tsaka yung ating purple haze. Ayan, butchog-butchog. Ang ganda ng ating purple haze. Ayan din guys, namulaklak na naman ang ating, hala, ba't ganito nangyari sa ano ko? Tinanim ko na ano ito, Murasaki. Ayan, natanggal. Sinong may gawa nito? Ano ba yan? Ayan yung Melo. Ang ating golden barrel. Ayan si macarons. Ano ba yan guys? Baka maano to? Murasaki natin. Ang ganda pa naman. Ano ba yan? Tsaka dito guys, yung iba. Ayan. Hindi ko pa din na ano yung mga names nila. Hindi ko pa nalagyan. Yung sa ibaba din. Tsaka ito. Hindi, ayan. Hindi ko pa natanim yung iba. Yan guys. Ang ganda niya guys, oh. Sa ano to si kalimutan kong name niya. Tingnan natin ha. Hindi makuha yung name. Ah, si Tsunami pala to. Ayan guys, si Tsunami, di ba ang ganda? Ang ganda ni Tsunami. May ano na siya, flower, ayan. Yun yung flower niya. Ang ganda ni Tsunami. Ayan guys. That's all for today. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channels. Del's Vlog. Bye. God bless.